Yan, pagtarapi sa inyo lahat, kakabsat mga bunsoy. Andito tayo sa food market dito sa may Baguio City. Ito yung night market na sinasabi nila. Ito, panay pagkain muna dito. Bahala ka. Yan, may mais. Iba-ibang pagkain eh. Sa kabila, shawarma yata. Ito sa kabila. Kaya teka na, tignan natin. Ano. Balot, balot. Sarap yan. Grilled balot. Inihaw na balot. Yan. Ah, ano lang to? Upload videos lang kasi di pa tayo pwede mag-live. Oh. Yan. Ito, Korean and Japanese street foods. Yan. Naiba. Yan, pili-pili lang. Dito tayo sa may street foods. Mga dito sa night market. Actually, ilang beses ko na rin na-content to eh. Pero dun sa isang channel ko. Yan o. Yan, mga lutong bahay, lutong ulam. Yan o. Bale, meat to meat. Tapos may kanin, eighty, dalawang kan, dalawang ulam na yan. Pamili ka na dyan. Pamili ka na dyan, eighty pesos, dalawang ulam. Yan, di ba? Sa kabila, barbecue naman, di ba? So, bahala na kayo, mamili kung anong gusto nyo, kakabsat, mga bunsoy. Kung nag-iisa ka lang naman dito sa Baguio, wala kang kasama, oh, dito ka na lang magka, dito ka na lang talaga, bibili ka na lang sa mga ganito. Yan, masarap din to. Naimas din, oh. Yan, ano yan, dinakdakan. Baka ano, sisig yata yan. Sisig yan. Dami pagpilian dito eh. Pagkain. Yan. Talaga marunong ka. Budgeted ka. Talagang dito ka na lang kakain. Ito, vegan foods. Mga pagkain vegan.
Marami daw malalakas. Ba, sige. Kaya yun din na sir? Sino yan? Kaya yun.
Hindi pa ano ngayon, Miyerkules pa lang ngayon, ha. Pag Sabado, Linggo to, mas grabe. Ay, hindi, pag Biyernes, Sabado, ang mga tao rito. Pag Linggo, magbababaan ng mga tao eh.
Monday to Thursday. Oh, okay pa. Paabo, pag, pag, pag-akyat ng ano yan, pag, pag, pag Biyernes hanggang Sabado. Biyernes, Sabado yan, pinakamatao rito sa Baguio. Pag Linggo, magbababaan ng mga tao eh. Pero maglinggo, sinasara yung ano, di ba? Quezon Road. Yan. Sinasara sa, sa vehicular traffic. Yan, puro ano lang, puro tao lang. Maghapon yun. May mga, sa linggo, tinagnan din. <clears throat> Yan, T J Barbecue. Yo, may mais. May mais doon. Alam mo talaga pag tinadayo, ito mga to, kawawa naman. Diba? Bakit yan walang kumakain dito? Ano ba to? Kung masarap naman, wala namang kumakain. Night market to, street foods. Actually, di naman street foods. Yung mga, mga muro, mga, mga may mga barbecue, sari-sari na. Yan, balat ng manok kung gusto niyo. O, chicken skin, fifty pesos. S M Baguio yun, oh. Overlooking siya. S M Baguio, kakabsat. Ilaw-ilaw talaga, S M Baguio. Ito, naimas din, oh. Pang-almusal. May longganisa, may hotdog. Pork sisig and tapa. Ito, naimas. Pork sisig and tapa, mabala ka mamili kung pork sisig o tapa. Tapos, kasama ng itlog yun. Kasama na rin itlog sa kanin.
Ah?
Pampatanggal ng stress to eh, no? Pag nasa Manila ka, tanggal talaga ang stress ko pag nandito ako sa Baguio. Actually, tiga dito naman talaga ako. Kay Uncle, mas gusto ko na maglagi talaga rito. Kung wala lang si Mama sa Manila eh, anong gagawin ko ron, di ba? Limas, oh.
fifty, twenty-five.
Shawarma. Sarap din. Dito na tayo sa may, ah, dito naman tayo sa may Tiangge-Tiangge. Oh, daming tao. Dito sa Tianggian, daming tao ngayon ah. Wala, ma-, ma-, parang Divisoria na rin. Itong Divisoria namin dito sa Baguio. Itong night market namin dito. Hanggang alas tres to na madaling araw. Kanina nagrugi, nine o'clock. Matatapos siya hanggang alas tres. Gabi-gabi yan. Walang pahinga yan ha. Pag sa pa Biyernes dito, mas matao. Miyerkules pa lang ngayon eh. Ang mabenta ngayon, mga jacket, lumalamig. Medyo lumalamig na eh. Medyo lumalamig na siya, kaya malamig na. May jacket ang mabenta rito ngayon. Hanggang dun yan, hanggang dun yan. Itong night market. Ayan.
O, dyan tayo. Tapos labas na lang tayo doon.
Ito, night market dito sa Baguio City, parang Divisoria. Itong night market namin dito.
May oversize, kuya. May sizes kuya.
Actually, highway to eh. Pag paggabi sinasara. Yung kalahati lang ang bukas. Harrison Road to eh. Para nga dito sa night market.
Sinasara yung kalahati ng daan pag ano, pag gabi, alas nuwebe ng gabi hanggang alas tres ng madaling araw. Itong night market nila rito. Night market namin dito actually.
One thirty. Saka depende sa tao.
Mm. Ito lang, ito lang marami talaga rito. Ang mandurukot. Ingatan nyo mga gamit nyo. Dami ring mandurukot dito.
Okay, una tayo.
Pag mga crowded na lugar yun, ang magpipista talaga mga loko-lokoy, di ba? Kahit sa lugar naman eh, kahit sa Maynila, kahit dito sa Baguio. Wala namang pinipiling lugar mga loko-lokong yan eh.
Ay, isang daan lang po tayo rito sa may baka, no? Isang daan lang po.
Dos. Oh. Pain kita sa makatingin. Ay. Yan, mga damit. Murang-mura, one hundred. Mga short, mga pek-pek short, one hundred. Yan. Pero hindi bagay sa lalaki yan. Mukha kang ano yan, pag nag-pek-pek short ka, lalaki ka. Anong itsura mo nun, di ba? Bumabakat-bakat pa yung ano mo eh, yung yag balls mo eh, no? Para kang yung, pang, yung mga short na pang wrestler. Yung fit. <laughs> Yung fit na pang wrestler, di ba?
Sabi ko, ibili kita ng toy, pero hindi magpakarga. Maraming tao. Balik ko yan. Balik ko yan sa tindahan.
Yan. Itong night market namin dito. Haba-haba na tong upload videos natin, ha. Okay lang. Support-support lang sa channel ni Kabsat Macoy, Kabsat Maki, saka yung Kabsat Mac Vlog. Dito, sapatos. May mga sapatos din. Divisoria style dito. Yan, yung mga native. Tsaka mga ganyan, sandaan lang.
one hundred two four one.
Mga lumalamig na rin dito sa Baguio, kaya ang mabenta rito ngayon is mga ba, mga jacket na.
Ayan, mga sapatos. Actually, nagsawa na ako dito. Oo. Inaano ko lang, ino-content ko lang kasi para makita ninyo. Hindi na nga ako pumupunta sa ganitong lugar kasi bawal sa akin. Medical condition, asthmatic tayo. So, mga simple, mga simple na ano. Yeah, yeah.
Oh, sige, yan na po ang entrance po natin mga ma'am sir. Diretso lang po tayo dyan. Pagpunta mo rin sa may gitna na yan, meron pa din dadaanan dyan. Umikot lang po kayo dito sa kabilang likod. Pwede na po kayo makabili dito sa likod. Basta ikot lang po tayo, ikot. Diretso lang. Huwag sobrahan yung pag-iikot para hindi tayo mahihilo.
Out na tayo kakabsat mga bunsoy ha. Pinakita ko lang sa inyo.
Eh, para makabit pa naman din dun sa likod, para may benta rin sila doon.
Bye-bye. Salamat. Bukas ulit. Mag-live ulit tayo. Bye-bye.